So ayan guys, update ko kayo sa ating area, sa site, no, na may pako guys, na apat na pako na nasa loob po ng butas na isang vertical position na butas. So nandito na po kami guys sa loob mismo. Ayan po, mapapansin natin may mga kalawang siya. Itong naka-riprap dito guys, ayan. Ito po yung pako guys na dati kong pinost na meron siyang pako sa loob. Ayan po yung apat na pako, pinagsabitan na namin ng ilaw.
Yeah. Whoa. Oh. Sa bawat bundok, sa ilalim ng lupa, may kwento ng yaman naghihintay makita. Sa LTHP TV, sama-sama tayong tutok. Treasure hunting journey, siguradong sulit ang bawat hakbang at pag-usok. Scanning, decoding, remapping sa daan. Bawat signal ng gadget, may lihim na kayamanan. LTHP TV, kayamanan natatagpuan. Sa exploration, nandoon ang kasagutan. Di lang yaman kundi kwento ng bayan. Sama-sama rito, adventure ay walang hanggan. Mga gadget na gamit, siguradong maaasahan. Sa paghahanap ng clue, laging katuwang yan. Mula bundok hanggang dagat, misteryo'y nabubunyag. Sa LTHP TV, lagi kang magkakalakbay. LTHP TV, kayamanan natatagpuan. Sa exploration, nandoon ang kasagutan. Di lang yaman kundi kwento ng bayan. Sama-sama rito, adventure ay walang hanggan. Whoa, oh, no. LTHP TV, kayamanan natatagpuan. Sa exploration, nandoon ang kasagutan. Di lang yaman kundi kwento ng bayan. Sama-sama rito, adventure ay walang hanggan. LTHP TV, kayamanan natatagpuan.
Sa exploration, nandoon ang kasagutan. Di lang yaman kundi kwento ng bayan. Sama-sama rito, adventure ay walang hanggan. Whoa, oh, oh, oh. Ah, yeah. Yeah.
So, diha tong bangag. So ayan guys, nandito na tayo sa loob o sa taas ng ating hukay guys, no, na nasa cliff wall. Ayan, ito po dati guys, ito po yung trap air cave. Ayan po, oh. Ayan, so tingnan natin sa ibaba. Ayan, so diyan kami nagsimula guys. Itong butas dati na ito ha, sa mga hindi pa nakakaalam, ayan, dati po itong butas, itong may tao dito na pumasok, itong ka-TH na kasama natin. Ayan, dyan. Pero nag-open cut kami dito sa bandang itaas para po makita namin mismo itong pako na nasa loob po ng butas. Kaya tatanggalin na po namin ito ngayon, itong apat na pako guys. Ayan. So mapapansin natin dito yung mga pako guys na apat na talagang nakahilera siya dito at may panglima na itong may butas na maliit, malamang ay nahugot siya or natanggal. Pero ito guys, tinitignan namin guys, may riprap dito sa itaas at merong mga kalawang. Parang buhos kumbaga, o di kaya riprap ito guys. O, tandaan nyo guys, kung meron kayong site na merong ganito na mga pebbles at may puti-puti, may mga maliliit na bato at may iba't ibang kulay. Mayroong marbles, mayroong kulay pink. Ayan po, yan yung mga red tisa. Yan po ang palatandaan ng mga Japanese Imperial na palatandaan po na dyan po ang entrance ng tunnel. Kasi ito guys, closed tunnel ito. Mapapansin niyo sa itaas ay talagang sarado po siya. So vertical position na butas ito guys, maliit lang, kasya lang po ang isang tao. Ayan. So papasok po siya hanggang paitaas. Ang height po nito guys, mula sa ibaba ay nasa ano siya, nasa 12 to 14 feet, tapos sirado po ang itaas. Kaya nag-open cut kami dito sa bangin. Ito yung nakikita namin guys. Itong meron pang mga bakal na nabubulok. Ayan. Pero itong pako guys ay hindi pa po nabulok. Papakita ko sa inyo mamaya. Itong pako guys na nakatusok dito ay number 4 po siya o numero 4 po siya.
Ayan, so may mga nag-comment sa akin dito na hindi daw ito luma o hindi daw ito umabot ng panahon ng gira itong pako. So, hindi niya lang po alam sa nag-comment na yon na ang pako po ay 18th century pa po na create. Ayan, yung mga number 4, 5, 6, 7, and 8 na hanggang 9 na numero ng pako po guys. Ayan, papakita ko sa inyo mamaya itong pako po. Ayan. So, tungkol naman po dito sa pako guys, papakita ko muna kung kailan siya na-create. Kung isi-search natin sa Google, ito po ang kaniyang creation made. Ayan, pag i-search natin sa Google po guys, lalabas po dito sa wiki, before 1800 hand-wrought nails. And then, 1797, ayan po, yan po yung mga petsa ng paggawa ng pako. So itong pako natin na nakuha dito sa loob guys ay isang common nail na na-create noong 18th century. So 1800s pa siya guys na-create. So ibig ko sabihin guys, kasi may nag-comment na ito daw, yung pako na ito ay hindi daw sa Hapon dahil round head siya. Tapos number 4 lang. Ang ibig kasi niyang sabihin, yung pako kasi na parang square type yung ulo niya. Ayan, nahugot ko yung isa guys. Ayan, makikita nyo, hindi po siya kinakalawang o hindi po siya kinakain ng kalawang guys dahil asero po siya. Ayan po, oh. So puting-puti pa nga yung itong kanyang nakatusok pa ilalim. Tapos hindi po siya madaling mabulok. Hindi po ibig sabihin na pag round head, bago lang. 18th century pa nga ito. Eh, anong year ba nagkaroon ng gera, di ba sa World War II ay 19th century na 1942. Sige, basahan ko kayo guys sa about nitong kung paano ito ginawa o kailan ginawa. Ang mga karaniwang pako na wire iron na tulad dito nakita namin guys, para sa building construction nails. Ang mga karaniwang pako ay umiral na mula pa noong sinaunang mga sibilisasyon kung saan natagpuan ng mga arkeologo ang mga ito noong mga 3400 BC sa Egypt. Ang mga ito ay orihinal na yari sa kamay ng mga bihasang artisan at gawa sa mga materyales tulad ng tanso. Ang Industrial Revolution ay humantong sa mass production ng mga pako gamit ng mga makina. At ang pagbuo ng wire nail tulad nito nakita natin ngayon na ginagamit natin hanggang sa ngayon ay naging laganap noong huling bahagi ng 1800s o 18th century. So di ba guys, 18th century pa nagawa itong pako.
So ayan guys, so ito yung kabuuan guys ng decoding ko dito guys, o basa nito guys. Papakita ko sa inyo guys ang illustration o mapa nito guys, kung paano at kung saan banda yung treasure na nakalagay dito guys.
Bitik-bitik.
Ayan, so i-flash ko na lang sa screen ha. Thanks for watching guys. Please like and share. So ayan po ang illustration ng construction of a Japanese tunnel in Luzon. Yan po yung mga tunnel sa Luzon guys. Pero iba dito sa Mindanao kasi nasa cliff wall itong entrance. Dito sa pinakita ko guys ay nasa parang flat area. Ayan. So yan yung mga tunneling system. Pero halos magkapareho lang din yan dito sa aming posisyon. Ayan. <clears throat> Yan buong lugar guys. Ayan, nasa bangin kami. Pwedeng may entrance yan doon sa taas. Kaya lang dito kami sa exit dumaan. Yan po ang exit. Yan po ang trabaho namin. Diyan po yung trap air cave, yung butas na papasok doon. So parang exit yan. Sabihin na natin exit. Entrance o exit, pareho lang, natatagos din doon sa mismong item. Thanks for watching.